So ayan guys, no, uh, magandang gabi sa lahat. So ngayon guys, dito, nandito na kami sa area. Gaya ng sinabi, sinabi ko po sa inyo kanina na babalikan namin yung uh, uh, ina ng uh, bata na nakita namin dito. Yung, yung meron siyang uh, kalaro na isang uh, hindi natin nakikita. So sabihin natin diretso na uh, isang engkanto, no? Hindi natin alam kung anong klaseng uh, ano yun, engkanto yun. So ngayon, uh, mag-alay muna kami dyan sa puno ng, hindi ko alam kung anong klaseng puno yan. Uh, pagkatapos ay uh, mag uh, diretso kami, maghanap kami dito sa area na to.
Mm. Mm.
Kasi sabi doon niya, dito daw namamalagi yung uh, mama niya. So sana guys, makita natin yung bata dito para makausap din natin.
Mm.
So ingat tayo, Swab, kasi nga delikado itong uh, exploration na to, no?
Oo, tol.
Shout nga pala kay ano, kay uh, Ma'am uh, Ate Zen, no? Ate Din sa Ate Niya Bankin, shout out sa dyan. Uh, Sinada, Ate, Ate Sinada nga pala, oh. Uh, yun nga. Halin na tayo. So, saka meron nga, nga pala akong dalang asin dito.
Sige, tara. Oo.
So baka sakali na makita natin yung uh, kanyang katawan. Babaka sakali lang naman kami. So meron tayong panglaban, no? So,
Sige, tara, tara.
ano natin? Yung, yung, yung uh, dala ko ay isang ano lang, kaibigan, magandang gabi.
Magandang gabi, kaibigan.
Magandang gabi, kaibigan. So dito yung uh, kapre na uh, nakatira.
Mm.
At uh, dito din yung bata na nakausap natin kanina. So wala tayong ibang mabigay kundi ito lang talagang biskwit. Pero at least okay lang kasi at least may alay tayo na binigay sa kanya, no?
Oh, pwede, pwede. Pwede naman. Oo.
So kaibigan kapre, uh, para sa iyo to. So pagpasensyahan niyo na. At uh, yun, pasensya na sa istorbo. At uh, iba yung pakay namin dito ngayon.
Mm.
Kasi nag, nag uh, ano yung bata kanina si Alvin. Yung pangalan ng bata kanina Alvin yun.
Mm.
So nagpapatulong siya tungkol sa kanyang ina.
Sa kanyang ina. Mm.
So kaibigan, para sa ito. So guys, nabigay natin yung alay. Sana magustuhan niya kahit sa maliit na ano.
Maliit lang na
Oo, bigay natin. So hindi natin patagalin to kasi nga uh, yun nga, uh, anong oras tayo ngayon? Alas mag alas siyete, alas siyete na, no?
mm.
So alas siyete na. So maaga namin inumpisahan to kasi maghanap kami dito sa area.
area na to.
So tara, swab.
Hope natin na sana, sana makita natin yung bata. Tara. Ah.
Yan o. Ma
Ano
diba dyan natin yung nakita talo?
Ha?
Dyan natin yung nakita na pumunta siya.
Oo.
Diba?
Oo. Yung bata kanina na meron ng kalaro, hindi naman tignan tignan po namin kung merong uh, malaking ano, malaking yung
Dito sa unahan namin yung nakita. No, tumakbo yung bata. At ngayon pupunta namin doon doon sa area na yon. Baka kasi oo, doon kasi niya
sinabi talaga na marami na
tinuturo kasi diyan daw sa unahan. Sa unahan lang daw.
sana makita natin sa Alvin dito. Si Alvin yung ano natin. Sabi ko, usap namin kanina.
Hmm, ano to? Ano to? Oh, meron. Meron, wala naman oh. Oh. Ngayon mga tol, meron nagpaparamdam sa amin ngayon. Meron nagpaparamdam sa amin ngayon.
Oh.
Oo.
Off yung ano mo.
Ha?
Off yan.
Oo.
Off yan.
Sige, sige, sige. Open natin yung light natin.
Ano tayo?
Ayan o, pinapakiramdaman namin ngayon. Nag-off light kami kasi meron na nagpaparamdam ngayon. Di lang kalayuan dito sa aming tinatayuan. Ayan o, pag-off light namin. Wala na. Wala namang nagpaparamdam ngayon. Inopen na namin ba uli yung light namin. Para puntahan namin dito sa unahan na to.
Dito. Dito tayo.
Ha? Sige, sige.
Dito, dito.
Diyan kasi pumunta yung...
Ay, oo, oo.
Oo, diyan kasi yun siya pumunta.
Hindi naman tayo naglaro.
Ito, ibang exploration to.
Di basa-basa to tol. Kahit ako, talagang tumatayok yung balahibo.
Saan ka na, Alvin?
Tabi-tabi po.
Saan ka na, Alvin?
Asa na?
Alvin, saan ka na? Hmm. Wala yung boses kanina.
Nawala na eh. Nang pag-off-light natin. Nang nag-off-light tayo, bigla na lang nawala yung boses.
Oo nga. Parang sinabi na tayo.
Oo.
Pati na sa itaas.
Oh. Meron na namang nagpaparamdam sa amin. Meron na namang nagpaparamdam. Parang umiiba yung boses.
Hmm. May sumibol. May sumibol.
Parang sa taas galing.
Parang dyan yung banda yun.
Huh?
Yung boses kanina.
Nakita niyo yung boses kanina. Ano hindi mo? Parang sisipunin ka.
Ah, na, naulanan kasi ko kanina. Init ba tapos may medyo
Hmm.
narinig niyo yun, tol. Naririnig niyo yun. Parang andito lang sa malapit, mahina lang yung boses. Tara, tara, tara. Sige, dandahan lang, dandahan lang. Narinig namin boses. Mahina lang. Pag mahina yung boses, malapit lang siya. Malapit lang siya. Kanina pa yun nagpaparamdam sa amin. Hala? Hello? Hello? Yung iba, yung... Tingnan mo yung ibang puno, tol. Walang... Oo, oo, to. Yan lang talaga yung gumagalaw. Sa dami-dami ng puno dito, yun lang mismo. Yun lang mismo ang galaw. Yung gumagalaw.
Yan o.
Yan o. Ayan o, tumayo ng balahibo ko.
Kasi sabi ng bata, Ni uh, Alvin.
Tingnan niyo. Tingnan mo, tol. Tumayo na yung balahibo ko.
Ayan. Dito daw palagi yung mga mama niya.
It means yan. Andito lang yun sa malapit. Ayan o. Legit yan, tumayo yung balahibo ko.
Dito daw naiiwan yung kalahating katawan. At minsan daw, nanghingi din daw siya. Kaya nga, sabi niya, hunting na nangihunting siya ng uh, bata, yung sinasabi niya kanina.
Mga buntis.
Na yung buntis, di ba?
Yung mga buntis yung hinahunting. Ayan. Ayan. Oh! Parang sumusunod sa likuran natin, tol.
Yung tama ko yung sa
Ha? Oh, sige, sige. Handa naman ko sa ano, anong mangyari. Oh, ayan. La. Oh, oh. Gagi.
Sus ko sinasabi na.
La. Ano yan, tol?
Hala? Wala yung katawan. Alvin? Alvin?
Alvin, ikaw yan? Ikaw ba yan?
Alvin, Alvin? Alvin?
Ito siguro yung sabi niya, Alvin.
Ito yung katawan.
La ka.
Hala?
Lo.
Alvin? Kami to. Yung kanina. Kung magbiro dyan. Ba sabi mo magpapatulong ka sa amin?
Lumabas ka kung ikaw yan. Lumabas ka.
Alvin, huwag kang magbiro ng ganyan.
Pero yan o. Yan o.
Alvin, kami to Alvin. Tutulungan namin yung mama mo.
Diyos ko, Lord.
Alvin, nakita ka.
Kami to. Kami to yung hinihingian mo ng tulong para sa mama mo.
Alvin.
Sa sus kino.
Lord. Alvin, huwag kang magbiro ng ganyan. Tutulungan namin yung mama mo. Oh.
Oh, nara siya ba? Tuglayo ra na siya, tol.
Jesus Lord.
Wala, tol, antil, tol. Oh.
Ha?
Turo ko.
Alvin? Kung magbiro ng ganyan, Alvin, ha? Kami ito, Alvin, kayong kanina. Yung nakausap mo, di ba? Alvin, alam kong ikaw yan. Kaya huwag kang magbiro ng ganyan. Tulungan namin yung mama mo. Magpita ka, Alvin. Alam kong ikaw yan. Lumabas ka, Alvin. Lumabas ka. Huh. Alvin?
Andiyan lang yan siya ba? Tol, baka. Oo.